Napakarami kong skills. Hindi man marami ang pera ko, pero mayaman naman ako sa kaalaman. Crochet, pagtatahi, paggawa ng wig, kaunting drawing, pagluluto, pagdidisenyo, pag-aayos ng mga bagay sa bahay at marami pang iba. Many to mention talaga. Kung iisa-isahin ko pa, pati ang electric wirings, alam ko rin. Minsan nga, parang nalilito na ako kung ano ba talaga ang dapat kong tutukan. Meron naman akong mga alam na saktong alam lang, pero hindi talaga ganun kagaling. Pero ano pa ba? Eh di, matatawag na rin kaalaman yon at mas mainam yon kaysa sa walang alam, 'di ba? Pero habang tumatagal, nare-realize ko na hindi naman kailangan pumili agad kasi sa huli, may isang skill na babalik-balikan mo at mamahalin mo talaga. At sa akin, ito yung crochet. Makikita nyo sa vlog na to, ilan lang sa mga finished products ko, mga damit, bag, accessories, laruan at kung ano-ano pa. Lahat gawa ng kamay ko. At sigurado ako, may mga kababaihan din na katulad ko na gustong matutunan ng ganito. Actually, hindi lang kababaihan. Kasi marami akong nakilalang mga bata at mga lalaki na gustong matuto at nag-aaral ng mga ganito. Siya nga pala, lumaki akong maraming alam. Hindi man ako naging mayaman sa pera. Masasabi ko namang mayaman ako sa kaalaman. Siguro dahil lumaki ako kasama ang lola ko. Lahat ng ginagawa niya, pinapanood ko, sinakyan ko, doon ako unti-unting nahubog. Sa simula, panonood lang. Pero habang pinapanood ko siya, natuto ako nang hindi ko namamalayan. Minsan nga, isang beses ko lang makita, pero may pitik agad sa puso ko. At mula noon, naging bahagi na ng buhay ko itong mga kinagigiliwan kong gawin. Basta, masaya ako kapag gumawa ako ng isang bagay and then nakita ko yung resulta. Nakakatuwa. Kahit sa anong paraan man yan, hindi lang sa pagkukrochet, maging sa pagpapanday man yan ng kung ano-ano. At ang nakakatuwa pa, itong crochet na kinahuhumalingan ko mula noon hanggang ngayon ay laging nagpapaalala sa akin sa lola ko. Kaya pakiramdam ko, hinding-hindi ako makakalimot sa taong naghubog sa akin mula pagkabata, kung sino ako ngayon at kung ano ang kaya kong gawin. Pero alam nyo, dito sa crochet ko rin nadiskubre na kaya ko palang gumawa ng wig. Ang ate ko mismo ang nakaisip noon. Sabi niya, kung kaya mo mag-crochet, kaya mo rin gumawa ng wig, at hindi nga siya nagkamali. Noong una, nahirapan ako, syempre. Lahat naman, hirap sa umpisa. Kasi ibang klase, hindi siya karayom na tulis lang. Sobrang pino ng hook, maliit na maliit. At bawat pasok mo dun sa tela ng wig na napakaliliit din ng butas. At bawat pasok ng buhok ay may bilang. Minsan tatlo, minsan dalawa. At sa bangs, bandang harapan ay tig-iisa lang. Piraso ng buhok ang pinag-uusapan ha. Kaya hindi biro, pero nagawa ko. Pero kahit mahirap, tinuloy ko. Kasi para sa akin, kapag nahihirapan ka, ituloy mo lang. Hindi sapat na sinimulan mo lang. Dapat tapusin mo. Dahil sa dulo, hindi pagsisimula ang sukatan ng tagumpay, kundi ang tapang mong tapusin Kahit hirap na hirap ka na. At pag mano-mano ang gawa, hindi lang produkto ang nilalabas mo, kundi sarili mo. Dapat may puso, may dedikasyon, kasi hindi lang produkto ang binabayaran ng tao, kundi yung tiwalang ibinigay sa'yo, kasama yun sa binayad nila sa'yo. Noong una, isang wig na 7 by 7 inches ang ginagawa ko. Bawat butas na kailangan mong lagyan ng buhok ay nilalagyan ko talaga ng buhok. Take note ha! Yung mga butas na paglalagyan mo ng buhok ay sobrang liliit. Mas maliliit pa o mas pino pa sa butas ng kulambo. Kaya naman, hindi siya ganun kadali. Pero ginalingan ko at pulido kong ginawa. Alam nyo bang ang daling tingnan pero inaabot ako ng 5 araw para matapos ang isang 7 by 7 inches? Pero pulido kong ginagawa ha. Bawat hibla, may bilang, walang shortcut. Nung biglang si client na mismo ang nagsabi na wag ko daw masyadong ipulido. Medyo rush na daw kasi yung pangangailangan niya sa mga produktong ito. Sabi niya okay lang kahit hindi pulido, basta matapos agad. Kaya ginawa ko kahit may bigat sa puso ko. Pero sabi ko, kung yun ang gusto ng kliyente, siya na ang bahala. Ang mahalaga, satisfied siya sa natanggap niya. Pero naiisip ko pa rin yung magiging last touch o yung makikinabang sa buhok na to, magbabayad din ng tama dun sa kliyente ko. Siyempre, ipapasa niya to sa mga kliyente niya na nangangailangan ng wig. Nalulungkot pa rin ako, may kurot at may lungkot sa puso ko. Pinagpipray ko na lang at ginawa ko na lang ang kung ano yung gusto niya dahil siya naman ang kausap ko. Sa huli, satisfaction nila, satisfaction ko rin. Siguro, ganito ako nabuo bilang crafter. Lagi kong iniisip na hindi lang produkto ang ginagawa ko. Bawat piraso, bawat tahi, bawat hibla ng buhok o sinulid, may kwento, may puso, may pangalan ko. Kaya ibinibigay ko lagi ang pinaka-best ko. Alam nyo ba, sa totoo lang, kahit ang dami kong skills at halos many to mention na, crochet pa rin talaga ang hanap-hanap ng mga kamay at ng puso ko. Crochet pa rin ang babalik-balikan ko dahil dito nagsimula ang lahat at dahil dito, nadiskubre ko pa ang iba ko pang kayang gawin. Kaya kung may passion kayo, huwag kayong matakot subukan. Malay nyo, tulad ko, may madiskubre kayong mga bagong kakayahan at baka yun ang magbukas ng mas malaking kwento sa buhay nyo.
Ngayon,
habang nagbabalik tanaw ako, natutuwa ako kasi kahit hindi man ako lumaking mayaman sa pera, mayaman naman ako sa kaalaman, karanasan, at pagmamahal sa ginagawa ko. At iyon ang pinakamahalaga para sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta, tumatangkilik at patuloy na nagtitiwala sa gawa ng mga kamay ko. Dahil kung wala kayo, hindi rin mabubuo ang mga ganitong kwento at produkto. Kaya kung gusto nyo rin umorder at magpagawa ng crochet items na gawa ng mga mahiwagang kamay ko, mag-PM lang kayo o mag-message kayo sa akin. Masaya akong gagawin ang special nyong request dahil sa bawat pirasong ginagawa ko, hindi lang produkto ang natatanggap nyo, kundi bahagi rin ng puso at kwento ko.
Kaya tara, samahan niyo ako sa journey na to at baka sa susunod, produkto ko na ang magbibigay saya at halaga sa inyo. Alalahanin niyo, magdi-December na, baka naman. <laughs> May pangregalo ka na ba sa Pasko? Magpabook ka na, baka maubusan ka ng slot. Sige ka. Anyway, salamat po sa panunood at pakikinig sa kwento ko.
Maraming
Naway i-follow niyo po ako at i-share itong video ko. Sana mas dumami pa po ang mga followers natin. Para po ito sa anak ko, sa mga anak ko. At para po marami po akong ma-inspire na mga kabataan na wag nilang igugol ang panahon at oras nila sa bisyo o kaya sa barkada. Hindi naman masama ang pagbabarkada, pero hindi lahat ng barkada ay mabuti. Kaya naman, mas mabuti pang ilaan nila ang oras nila para marami silang matutunan at maging kayaman ng kaalaman sa mga bagay na mapupulutan nila ng aral katulad nito. Sa muli, pakishare po. Maraming maraming salamat po. Malay mo, isa sa pamilya mo, kabataan, maging inspired sa video. Maraming salamat.